Po inyong kaibigan, Brother Manny Bautista. Ito po yung yan, naghihintay po ako. Bibili ako, two hundred sixty-five na. Yan ang pero. Sabi nga ng ni Sister Baby, mahal na. Ganun po talaga yan, no? Lahat ng bagay talaga tumataas ang presyo. Ultimo L P G, oh. Dati, mahigit isang dahan lang. Pero ngayon, two sixty-five na. Ano po? Kaya hinihintay ko muna yung delivery. Ayan, nandito po kami sa labas. Kasama ko po itong aking ay, <laughs> si Summer. Ayan po. Ah, Summer. Ayan. <laughs> Nandito po kami sa labas. Naantay namin yung gas. <laughs> Panluto. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan. Ayan, si Summer. Oh. <laughs> Summer. Uy, tingin ka dito. Tingin ka rito. Hoy. <laughs> Ayan. Ano po? Nandito po kami ngayon. Naghihintay kami. Para <laughs> saya-saya. <laughs> Nandito po kami sa kalsada. Ni Summer. Ano po? <laughs> Oh, ano ka ba? Ang likot-likot mo. Huwag kang malikot. Ah. Oh, tingin ka muna rito. Picture tayo. Ayan. <laughs> Inihimod na naman po ako ng aking Summer. Ayan, ano po. Nandito po kami ngayon sa aming tapat. Habang nahintayin namin yung gas. Ayan. Okay. Ayan. Ay, praise the Lord. Para pabaliktad, ano po. Ayan. Ayan. Oh, ayan. <laughs> Ano po, magandang panahon ngayon. Tingnan niyo po, mainit ang panahon ngayon. Bigay ng Panginoon Diyos sa atin yan. Para yan ang hinihintay ng mga nanay naglalaba. Ano po? Ang mga mahilig maglabahan ng mga nanay. Ayan. Ito naman po yung mga halaman ni Sister Baby. Ayan, mahilig po siya magtanim ng mga halaman eh. Ayan.
Ayan po, ano? Mahilig siya magtanim ng mga halaman. Kaya nilagay po dito sa harapan. Ayan, ano? Ayan. Kita niyo po, ano? Ayan. Maganda rin naman po yung may mga halaman sa tapat eh. No? Malaking bagay. Ika nga. Ayun. Dito pala maliwanag yung Christ Alone. No?
No, balik mo na gas.
Ayan. Ayan. Christ Alone, ano po? Ayan. Ito yung mga halaman. Oh. Yung Sister Baby, ayan. Ayan si Summer. Ayan. Malamig kasi itong simento. Ayan, nagiginawa siya niyan. Oh, Summer. Oh, nagiginawaan po siya. Ano, ito. Ito po yung mga halaman. No?
Ano?
Wala pa. Hindi pa dumarating.
Doon muna ako naliligo.
O, sige. Kaya nga hinihintay ko kasi baka biglang dumating para hindi na ako bababa. Ayan, o. <laughs> Ayan. Ano po ito?
Basahan, malinis.
Choco Street po ito. Doon sa likod, papunta pong Juan Nolasco High School. Dito po sa Tondo.
Ay, nababako ka, nakahiga ka dyan.
No? At doon naman po, papuntang Herbosa. Papuntang Herbosa, papuntang Pritil Market. Oh, yan. Magandang panahon ngayon. Ayan, oh. Tignan nyo po yung kalangitan. Napakahaliwalas. Po, yan. Ayun po, yung Christ in Christ Alone, ano? Doon po kami. Yan. Ayan, good morning po, ano? Good morning, good morning. Yan. Ayan, Tondo. Sa Barangay ninety-one, Zone eight, Tondo, Manila.
Ayan, ano. <clears throat> Naghihintay lang po. Po yung tangki ng gas na bakante. two hundred sixty-five, ano. Sige. Kaya hanggang dito na lamang po, ano. Ito po inyong kaibigan kay Jesus Brother Manny Bautista. Ano po? Ayan, no. Ayan. Ayan. Ano po. Bye-bye.